Hello guys! Welcome back again to my channel, and for today's video, another recipe na naman po ang ating lulutuin. Ang masustansya at napakasarap na gulay na sitaw at kalabasa. Let's start! Habang ipiniprepare ko itong kalabasa, squash or pumpkin, ay magbibigay ako ng trivia about sa kalabasa. So alam niyo po ba na ang kalabasa ay isang prutas? Katulad ng melon o pakwan which grows in the ground at galing din sa bulaklak at may mga buto sa loob. Madalas napapagkamalan itong gulay dahil inahalo ito sa mga ulam na niluluto. Mayaman ang kalabasa sa vitamin C at beta-carotene na pampalinaw ng mata at pampatibay ng buto. Ang sitaw naman o string beans ay good source ng calcium at phosphorus na pampatibay ng buto at ngipin. Good source din ito ng protein at vitamins A at C. Kaya naman ang combination ng gulay na sitaw at kalabasa ay napakainam, bukod pa dito ay napakasarap din. Isunod na natin i-prepare ang iba pa nating mga ingredients. Hugasan na natin itong sitaw at kalabasa. Narito na ang ating mga ingredients. Sitaw, kalabasa, sibuyas, bawang, dried na alamang, at syempre ang gata. Para naman ma-avoid na ma-overcooked ang ating mga gulay, binoil ko yung kalabasa ng hiwalay. five to seven minutes or hanggang sa maluto siya. Ganon din ang sitaw, five to seven minutes. Okay ito para sa mga binibentang food para maganda yung presentation. Start na tayo magluto, maglagay ng mantika at igisa ang bawang at ang sibuyas. At ilagay na natin itong gata. Kaunting trivia lamang po dahil ako ay taga Bicol. Sa Bicol po ang pagluluto nito ay diretso na. Ibig sabihin walang ginigisa. Sama-sama na siya sa kawali. Then i-add na natin tong dried na alamang. Sa Bicol merong balaw. Then mag-add tayo ng seasoning.
At saka asin, depende po sa panlasa nyo. Lagyan na rin natin ng paminta. Haluin lang natin at pakuluin. Tapos i-add na natin itong sitaw. I-add na rin natin tong kalabasa. Tapos konting pakulo lang, then okay na to. Then ilipat ko na to sa mangkok dahil konti lang naman ito. Ay, naku, nahulog pa yung isang paborito ko pa naman ng kalabasa. Narito na ang ating napaka-healthy at napakasustansyang gulay na sitaw at kalabasa with dried alamang. You can also try this recipe, and if you like the video, please hit the like button, and you can also share your thoughts on the comment section below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button, yung kulay red, and paki-bell all na rin po para lagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Thanks for watching! Until next video! Bye!